Guys, good morning. Andito tayo ngayon, mag-harvest tayo ng kalamansi. Ito si Tita Evan, ayan. Kaway-kaway ka. Ayan. Good morning, guys.
Good morning. Walis-walis muna.
Oh. Yan, ano tayo ng kalamansi, ha-harvest. Yan, guys. Kukuha tayo ng, yung dahon ng sayang yung kamatis, oh. Nabali. Ayan, oh. Tignan mo.
Ay.
Kailangan talaga hindi nasasagi. Hindi dapat nasasagi kasi, ano, harvest tayo ng kalamansi. Nalililaw na, sayang. Ito, guys, kukuha tayo ng kalamansi. Ito, guys.
Ano yun? Para kayong ano, magkapatid.
<laughs> Harvest na kalamansi, Marge.
Ang daming kalamansi.
Ang dami nga eh.
Oo, nabubulok na kasi, sayang.
Kahapon, Nag-harvest kami.
Ayan. Nag-aano na kalamansi, nag-harvest. Oh.
Nagba-vlog siya.
Ayan. <laughs> Ayan, guys, oh, kalamansi. <laughs> Nagbubulok na kasi, oh, sayang.
Ayan pa sa dulo.
Wala yung taga-kuha eh. Nasa
Oh, mamaya maano ka.
Nasa Bicol yung taga, ano, yung taga-harvest nito eh. Sa Ados pa raw babalik. Ayan. Ay.
Oo, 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 kapit. Sana, no, pag dami mo pa sanang mapapagtaniman dyan na ano, no?
Oo.
Kalamansi.
Sili, ang dami ko Sa taas.
Wala kang pasok ngayon?
Wala, sige, mag-ano ako, magpatingin ako.
Ayan. Ha?
Bakit?
Patingin ako, Marge.
Bakit?
Wala, ang taas ng BP ko kagahapon.
Ay, naku. Huwag mong anuhin, huwag mong baliwalain yung ano, ilan?
Ayan.
180? Ay, 200 ako kagahapon.
Ay, uminom ka na ng Kasi Black pag 200.
Oo.
Yung Kasi Black ay nalalagay dito, ano?
Ito, nag-harvest
Nilagyan ako ng tusuya kagabi.
Or binigyan ka. Ah, meron kayong Kasi Black?
Yung reseta daw sa kanya.
Ayan.
Taas yun. Si ate, 180 yun. Tapos mo yung
Nararamdaman ko kasi kaya
yung 180.
Yan, guys.
Lumabas si ate. Eh, 180 na nga. Ang init-init mo.